Mariing pinabulaanan kahapon September 23 ng Office of the Vice President ang balitang nasa beach umano ang pangalawang Pangulo habang nagsasagawa ng budget deliberation ang Kamara. Sa pahayag na inilabas ng OVP, nasa Vincent's at Daet sa Camarines Norte at Legazpi City sa Albay si VP Sarah para makipag-usap sa mga tao roon patungkol sa kanilang kalagayan. Dagdag pa ng tanggapan ng Vice presidente, Madali naman itong mapatutunayan sa pamamagitan ng mga social media posts ng mga residenteng kanyang nakausap. Kinukundi na ng OVP ang pagkakalat ng maling impormasyon para sa pansariling interes. Ang pinitong nakaraang 2022 elections, maraming salamat sa inyo. Pangalawa po ay ang pagpapasalamat ko sa suporta ninyo noon nung ako ay Department of Education Secretary at uh, sa inyong patuloy na suporta sa opisina ng pangalawang pangulo ng Pilipinas. Maraming salamat sa inyo. At tayo'y uh, sempre ang Pangatlong pagpapasalamat ko at huling pagpapasalamat yun ay uh, galing sa aming pamilya, ang pamilya Duterte, napakalaki ng na utang na loob namin sa inyo, mga kabayan namin sa pagkakataon na ibinigay ninyo sa amin na makapaglingkod para sa ating bayan. Maraming salamat po sa inyo. Um, noong uh, kami po ay nangangampanya noong 2022, um, nagkano po kami, nagpailan po kami mula Davao City, Paakyat ng Ilocos, tapos sa ikot, papapa, balik uh, ng Davao City. Dumaan po kami dito sa area ng uh, Bicol at um, pagkatapos po pong nanalo bilang Vice President at ako bilang uh, Vice President. Isang beses lang po ako nakabalik uh, doon sa Naga para po doon sa problema namin sa mga teachers na naging biktima ng crime, Pinuntahan lang namin ng mga teachers at kinausap namin sila. At um, tinulungan namin sila kung eh paano gagawin yung kaso nila kontra doon sa ang uh, uh, suspect na tinuturo nila. Tapos, uh, masaya ako dahil uh, nung nakaraang linggo, nakatanggap pa ko ng invitation. Sabi minong kaibigan ko na tigalaga, kung um, uh, libre daw ako, ay uh, iniintahan nila ako na ma-witness yung 100 years na uh, centennial mass, ay 100 years na mass mas, na centennial coronation ni Ina. So, nandoon kami noong uh, Friday um, para tumaten ng uh, misa at uh, din namin yung mga kaibigan namin uh, doon sa Naga. Kaibigan namin simula noong 2015, 2016, Uh, 2019 at syempre yung mga kailangan na uh, noong 2022 na tumulong sa amin, sa aming kandidatura. At eh, pagkatapos nun, sabi ko, puntahan natin yung island uh, barangay ng Minson para tingnan yung uh, makausap yung mga tao kami kasi sa Davao City, wala kaming island barangay. Pero napansin ko, maraming provinciang ang maraming mga island barangay. So uh, pumunta kami doon sa Calangguas, uh, nakausap namin yung dalawang kapitana nila doon sa kanila tatlong babae kapitan ng barangay yung isa wala doon so nakausap namin yung uh, barangay council ng dalawang barangay nila at nakapagsabi sila kung ano yung mga pangangailangan uh, nila doon at uh, ano yung mga nakukuha nila galing sa national uh, government tapos ngayong araw naman na ito Nag-schedule kami para dito sa daet, para sa inyo, at sa Tegasi, uh, sa Albay, para sa mga kaibigan din namin doon sa Tegasi, sa Albay. Kung hindi niyo pa po alam, meron po Office of the Vice President Satellite Office uh, nandoon po sa Tegasi. Yun po ang opisina namin doon, sila po yung pa ng medical assistance, serial assistance, um, livelihood projects, entrepreneurship projects namin at iba pa pang mga proyekto ng Office of the Vice President. Maliit lang kami uh, na opisina, maliit lang din yung um, scope ng budget namin, pero sinusubukan namin talaga na ibigay siya doon sa mga underserved na municipalities sa Bicol Uh, vision. Masaya ako na alam nyo hindi ko kayo binubola Ang mm. totoo lang ang dami ko na napuntahan ng dagat. Uh, mahilig kasi ako sa, mahilig ako maligo uh, ng dagat dahil inalakihan ko yun sa akin mga magulang. Noong kasi di pa wala akong internet wala pang cable uh, television ang ano lang natin is yung maliit na TV na sobrang laki pa sa likod tapos uh, scheduled lang yung mga mga uh, shows na pinapalabas uh, so ang um, aking mga magula kapag sun there, Sunday or Sunday lalit pag Sunday pinadala kami sa dagat doon sa Davao City. So, parang picnic pa, doon ka kain ng lunch, maliligo, ang huwi na kaagad uh, sa bahay. Kasi malapit lang din, may mga postal branch guys kasi ang Davao City. At noon, um, sobrang ganda pa ng mga postal branch guys namin dahil hindi pa siya uh, polluted. Yung sobrang linaw pa, alala ko pa. Mabato siya, hindi siya ganito maganda na bumangin siya doon sa aming mabato, pero maninaw yung tubig yun yung alala ko. At syempre, kapag yun ng paulit-ulit na ginagawa, nung ikaw ay bata pa, kung mo siya kapag ikaw ay kung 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 na kung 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 dahil nagkaproblema, kung maalaga ninyo nung DepEd ako, nagkaproblema sila sa FTA doon dahil may inkwento na malapit sa paaralan. Tapos yung mga bata at yung mga guro ay natapot na pumasok sa school kaya pinuntahan namin at uh, request kami ng stress debriefing sa mga first responders ng Department of Education. kira sa namin yung mga bata at uh, ginausap namin yung mga teachers na um, kung, kung anong gagawin, kung takot pa yung bata pumasok or takot yung teacher uh, na pumasok. So nakabisita ako sa mas dati at, at, nung panahon na yon sobrang dami nang binisita namin na municipality kasi lahat sila apektado. dahil uh, kasi yung operation ng military at ng, ng uh, hinahabol nila na LGA. So, yung magkabigit-bigit na mga municipality, apektahan sila. Pila ka ba ito? Ayan, seven, seven, seven um, municipalities yung binisita namin sa mas Tapos, sa uh, kailangan namin ng na overnight doon at uh, nag-overnight kami sa municipality of Bali sa Masbate. Sobrang ganda nung no, kanilang uh, bagay doon sa Maspate. At sabi ko na isa so yun sa mga pinakamaganda na nakita ko. Pero nung pumunta ako sa dito you know, sa mga ng Norte, eh, pumunta ako sa Calanguas, wala mong makakatalo sa Camarines for the Maduro. Na Benta, ng Islands, Ninyo, uh, Sobra. Akala ko nga, di ba lagi na sinasabi ng mga tao na sa Palawan? Siyempre, Boracay, Boracay na talaga yun eh. Uh, world known na siya. Pero pag magtatanong ka sa mga tao na, na ikot ng Pilipinas, sabihin nila maganda sa Palawan ang gata ang dagat sa uh, sa Palawan. Nakapunta ko Palawan sa Coron, pero masasabi ko talaga na yung mga dagat dito sa Nicole Region, um, sa, sila yung mga pinakagunan sa taas, mga kompleks. Of At nasabi ko talaga na, na ano, na walang mga katalo kasi nakapunta na rin ako ng Phuket, Thailand, Um, walang makatalo talaga sa ganda ng uh, mga isla ng Pilipinas. Meron akong nakita na natingin ko lalaban dito sa Bicol Region pero hindi kasi ako nakapunta doon sa island. Nakikita ko lang siya sa airplane. Kapag mababa na yung lipad ng airplane, Nakikita ko yung mga islands nila, pero hindi ko pa yun napuntahan ang ano, sulog. Ang mga islands doon, sa tabi ng pulo, sobrang ganda ng kanilang uh, lugar. Isa yun sa mga ano, pangarap ko na magbisita yung mga island barangay ng pulo doon sa provincia ng sulog. Kaya yon, uh, sobrang saya namin. masaya din kami dahil pagdating namin doon, sabi tinong mga tiga-kalakwas, sabi nila, ay, ang swerte mo ah. Kasi ganito ang panahon, maano na daw yung dagat? Uh, maalon, yes. Maalon na daw yung dagat. Sabi niya, hindi na na ang tumatawin dito pag ganito ang panahon kasi uh, malaki na yung mga alon. Pero nung ano, noong dalawang araw na nandun kami, maganda yung uh, panahon. Uh, pinagbigyan, sabi ko nga doon sa isang bagyero, sabi ko pinagbigyan kasi kami ng Diyos. Kumawa, siya tumawa siya, nagtumawa. Kahit si Mayor kanina, doon sa Wilson, nag alam ako sa kanya sa municipal hall. Sabi niya, ano mo, ngayon lang ako nakabiyahin ng kalagwas na ganitong panahon na ano, walang alon sa dagat. So, sobrang sayang dahil uh, pinagbigyan ni Ina. So, yun po, um, uh, yung iba ko po pong uh, mga pinagdadaanan, alam niyo naman ako yun. Hindi e, ko na po itong kwento ulit sa inyo lahat. Sa totoo lang, hinahanap nila ako doon ngayon sa House of Representatives kasi uh, pinag-uusapan nila ang budget ng Office of the Vice President. Sino na ka sila doon yung nahanap nila ako. pag na lang, nandito ako sa inyo. <laughs> Sabi ko sa kanila, binibigay ko na yan sa inyo kung anong gusto niyong gawin uh, sa budget ng Office of the Vice President. Bahala na kayo. At saka piling kung anong meron yun ang uh, tutuloy-tuloy ang trabaho ng Office of Government Um, kung ano pong matulong namin sa opisina namin, sa Legaspi, Albay, ang coverage po nila ay buong uh, Bicol Region. Kung di lang po yan sila, pero um, sinusubukan nila na mapunta, mapuntahan lahat. Kung ano pong matulong namin Uh, ipaalam niyo po sa amin dahil uh, alam ko na pinili niyo ako para magtrabaho sa bayan. Mga kababayan, ang lahat po na ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at bawat pamilyang Pilipino. Maraming salamat po. Maraming.